Mga kasama, maayong hapon pag-usap ka natong tanan o adlaw ka natong tanan. Kinigya si Radyo Man doong Irin Lubos Boga sa ato magkakasamang special presentation ni ini kasamang adlaw sa Simana Santa, no? Lenten Season. Okay, ang akong pulong magkakasamang i-share kaninyo karon. Kinutlo, kinigikan sa balaang kasulatan, Romans 5.3. Ayan. Nagkarayon. Nagmalipayon usab kita diha sa atong baga pagantos kay nasayod bang kita na ang baga pagantos maghimo kanatong malahutayon Romans 5:3 baga kasama na yon Okay uh, matupad mato baga kasama mm? mas maayo daw kuno baga kasama nga Kit na kita bitaw magaantos og do na baga kasama'y kuan ba mga pagsunay sa ato bagel kasamang kinabuhi na binagyod o ang mapatong mga kasamang mga pagsulay kanang atuang mga kanabitong mga obstacles kanang mga challenges sa ato ang kasamang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi na atuang ato ang kanabitong tagsa-tagsa ka mga pamilya diha sa atuang trabaho diha sa atuang komunidad o diha mga kasama sa unsang aspito na doon na kasama tay mga kanabang pagantos, angtos na pagsulay no? mas maayo bagya kasama hmm? nga kada bitong magantos ta kasama nga diin ubanan ato gyud ang pagantos ya bagya kasama sa si bang uh, pagampo hmm? Kabaikan kay nagantos ta kasama nga tay mga sakripisyo o nya giubanan ato bagya kasama kanang mga espirituhadong nga bagabutang niingon bagya kasama ang Biblia ha maghimo kanato pag antos maghimo kanatong malahutayon no kanang pag antos baga kasama nga kanang uh, giubanan nimo sa mga espirituhan espirituhan eh, baga kasama nga aspito, nga nagantos ka baga kasama pero bisan unsa abang pagsunay bisan unsa nga kabugat na sa imong hagdag galingon but still ang imong faith baga kasama uh, wa gyud nimo buhi nga nagtuog yung ka nga kining tanan pagsunay lamang paghuman ani baga kasama pag antos dunay butang naihatag sa Ginoo oh, nga magmalipayon ako. Okay? Gubikan bagya kasama kay ako nga kinabitang ma-overcome ang kini bagya kasama ang pagsulay. Okay? Magmalipayon ako kay kumikan kay wa gyud ako bagya kasama. Kuana ba? Kanada ang uh, uh, giwala ang ako bagi kasama pagsalig ngantos sa atuan nga Ginoo nga naa siya kasama nagtanaw kun unsa ban ang ibuhag mga pagsulay karon ug unsa ban ang imong kasakit karon ug unsa ban ang imong pagantos karon kun ibo kini bagi ka kasama ma mahunot ayon ug ibo kini bagi ka kasama ma makalingkawas kaniini pinaagi magka kasama sa dili nimo ah, pagbuhi sa pagtuo bagla kasama nga nailabaw magkagagahom na mugiya kanimo muhatag kanimo bagla kasama ukusog, kusog muhatag kanimo og wisdom para nga tanan bagla kasama nga pagsulay ibo kini siyang ma-overcome magkakasama ang hingpit nga kalipay ato gayon nga maangkon. so bawda magkakasama no ang atong buluwanong pulong karon ning adlaw magkakasama sa semana santa gikan kini magkakasama ang ato ang kinutlo sa Roman 5:3 kay usbon ko, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pagantos kay nasayod man kita nga mga pagantos maghibo kanato nga malahutayon na abaga kasama di ay mga pagpaglutos. pero sige lang panayon lang ta kasama di lang gud ha bubuhi sa ang kinibitang uh, pagsali sa labang magagahom ubikan kay kining tanan iya kini kasamang kasama gihimo ubikan kay gites putan niya kasama ug unsa gud ta sa atong pagsalig, diha sa atong labaw ng makagagahom. Salamat kayo baga kasama sa inyong Ako ni Rajaban Dung Irin Lumusboga ni Ato Ang Special Presentation sa Adlaw Baga Kasama sa Simana Santa Tatak Arimen.